Konsumisyon lang daw sa Senado si Senator Bato de la Rosa pagka nanalo ulit, sabi ni Liza Maza ng Gabriela at Makabayan Bloc. Konsumisyon daw, kaya si Senator Bato ah, lalong nagiinit ang ulo rito kay Liza Maza, mga kababayan. Ah, pero bago lahat, magandang hapon po sa inyo mga kababayan. Narito naman po tayo ulit ah, para sa ating bibigyan ng reaksyon dito sa ating talakayan tungkol sa dalawang tumatakbong senador. Ah, itong si Liza Maza ng Makabayan at itong si Senator Bato ng Padapa A S T P D P Laban, mga kababayan. Ah, nata- alam niyo mga kababayan, natatawa ko rin sa mga politikong itong tumatakbong mga senador natin, mga kababayan. Ah. Ah, kung talagang makabayan itong dalawang to, ah, itong si Senator Bato, ha, mga kababayan, ah, di ba sa, sinabi niya, ha, na kailangan mo umawit ng sandaang beses ng Bayang Magiliw, mga kababayan. Ah, hindi niya po alam ang title ng Bayang Magiliw, ha, yung pong lumang hinirang, mga kababayan, ha. Ito naman pong si Liza Maza, ha, pati apelyido, makamasa, ha, makabayan na. Pero yung Panatang Makabayan, ah, yung Panatang Makabayan po, hindi niya rin alam. Ang mga anak ng wedding dapat tong Comelec, mga kababayan, ha, bago aprobahan niyang na, nagpa-file ng C O C, mga kababayan, dapat ah, pakantay ng lupang hinirang to, tsaka yung pabigkas yung Panatang Makabayan, ha. Ay, pakinggan niyo itong sinabi nitong si ah, Liza Maza, di ba? Para daw sa bayan to, mga kabayan na. Eh, pakinggan niyo po sabi niya, ha, mga kababayan.
Kumpletohin ang ibang babasahing linya mula sa Panatang Makabayan. Pre twenty two thousand one version. <laughs> Patay kang bata ka.
Patay ng bata ka.
Binibining Pilipinas, iniibig ko ang... Eh, binibining... <laughs> Ano? Bakit binibining?
Narinig niyo sinabi, Binibining Pilipinas, ha, mga kababayan. Ah, ito may mga sina. Hindi niya, yung isa yun, hindi alam title ng Bayang Magiliw. Ito namang isa, hindi alam tong Panatang Makabayan, ha.
Ah, eh, pero yung pag-usapan po natin mga kababayan ay itong dito tayo napunta sa ah, sinabi ni Liza Maza mga kababayan, ha? Dito tungkol kay Senator Bato. Ah, ito kasi Senator Bato, mga kababayan, kung inyong matatandaan itong nakarang linggo, eh di po ba may bumagsak na isang helicopter dyan sa Nueva Ecija po ba yun mga kababayan, ha? Napag-aari ni Willie Revillame mga kababayan, ha? Siya po yung huling pasahero, si Senator Bato. Ah, bago po bumagsak yun, ha, naihatid na po siya, hindi na po siya sumakay pabalik.
Sa pasahero.
Yes, yes.
Opo. Ano pong nangyari, sir?
Ah, kung basta po eh, naligtas siya, mga kababayan, ha?
I don't know. Basta hinatid lang ako sa Baguio din pag uh, uwi niya.
Kaya sabi ni Senator Bato, <clears throat> may, may mission pa raw si Lord para sa kanya.
Yun na. Eh,
Ah, kaya daw siya nabuhay, ah, nabuhay at di nasama ron sa pabalik doon sa helicopter na bumagsak, ah. Mawalang galang na po doon sa piloto ng helicopter, mga kababayan, ha. Ah, mga kababayan, etong si Liza Maza, mga kababayan, ah, binanatan siya tungkol sa sinabing yun yun, mga kababayan. Ang sabi nitong Liza Maza, mga kababayan, ganito po ang sabi niya. <clears throat> Excuse me po. Ah, ang sabi ni Liza Maza, sure ka ang galing kay Lord yang mission mo, sabi ni Liza Maza, mga kababayan. Huwag mong idamay si Lord sa pagiging trapo mo. Ah, sabi ni Liza Maza, sa ikalimang utos ng Diyos, huwag kang papatay. Ah, sure akong hindi sangayon si Lord sa pagtokhang mo sa mahirap. Ah, ah hindi raw yun ang mission niya, hindi raw naniniwala si Liza Maza. Ay, ang mission raw ni Bato ay pagdusahan niyang ginawa niyang tokhang, mga kababayan, ha, sa I C C, yun yung mission niya. Ha. Kaya ito si Senator Bato, mga kababayan, ha, rumesbak. Galit na galit kay Liza Maza, paro silang tumatakbong senador, ha, mga kababayan, ha. Ito yung sagot ni Bato, mga kababayan. Tama po kayo, ma'am. <laughs> <laughs> Kapag ako'y nakabalik sa Senado, talagang konsumisyon ako para sa inyong mga makaliwa. Sabi ni Bato, mga kababayan, ha? Baka tamaan po kayo ng kidlat sa kakagamit ng utos ng Panginoon. Kasi kung naloko ninyo yung taong bayan, ah, hindi nyo po nyo maloloko si Lord, sabi ni Bato, mga kababayan. Ah, sabi ni Bato, alam nyo po, alam nyo po na mga komunista ay hindi naniniwala sa Diyos. Communism is a godless ideology. Kaya sumilong ka. Sumilong ka muna, Maza. O baka tamaan ka ng kidlat. Ayun po yung sabi ni Senator Bato, mga kababayan. Ha? Ikaw ba naman yung sabihan na konsumisyon ka lang ng Senado? Di po ba masakit yun, mga kababayan?
Eh, eh,
Pero ang payo ko to sa mga to, dalawang tumatakbong senador na to, mga kababayan, ha?
eh, eh.
Yung isa, hindi alam yung Panatang Makabayan. Yung isa naman, hindi alam yung title ng Bayang Magiliw. O, pili, pili. Pili na po kayo, mga kababayan, ha? Ah, kung sino ba yung gusto nyong iboto sa dalawang to. Anak ko, nag-aaway-away ba kayo, mga... Ay, nako, mga kababayan. Eh, si Marcoleta naman po kaya, ha? Eh, si Marcoleta, may nasabi po yung sa Makabayan, ha? Sabi po kay Marcoleta, mga kababayan, ha? Ah, mas inuuna pa raw ni Marcoleta na awayin ang Coast Guard kesa awayin ang China. Oo. Ano? Niyayari dyan, pati si dating Chief Justice si, si Carpio, ah. Binanatan si Marcoleta, dumadami yung mga basher mo. Sabi mo, Marcoleta, kukunti lang. Ah, lalong dumarami, ayan, ah. Ayan, knock-knock. <laughs> Knock-knock. Who's there? Marcoleta. Marcoleta, who? Marcoleta, ikaw ay sawing palad. Kailan ka nila maiintindihan?
Marcoleta, Marcoleta. Okay mga kabayan, ha? Hanggang dito lamang po. Ha? Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. At pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod po nating talakayan. Ah, mabuhay po kayo, ah, mga kababayan. Mabuhay ang Pilipinas.